Don't wanna sleep in, 'cause I got
August seventeen, twenty twenty-five, Sunday. Narito po muli ang Batang Pista para magbigay ng mga tips at giya para sa pakarera ng Metro Manila Turf Club, kung saan meron po tayong sampung pakarera na magsisimula sa ganap na alas dos ng hapon. Tara, umpisa na po natin. Race number one, the start of pick six, covering races one to six. Soler Trophy Race, Philracom Rating Based Handicap System Race, Class three, fifty-seven to seventy. Dito po sa race number one, susuluhin ko po kalahok numero one, Iridescent. Si Iridescent po ay huling lumaban last July twenty sa distansyang one thousand six hundred meters at siya po ay nagtala ng prebang one thirty-seven point six nang tinalo niya ang mga kabayan sila Windfall at Legitify. Good luck po. Race number two, the start of first winner take all, covering races two to eight. Vice Governor Sandy Javier and Congresswoman Lolita Javier Trophy Race. Philracom Rating Based Handicap System Race, Class four, forty-two to fifty-six split. Dito po sa race number two, pamprimera ko pong dihadong kalahok numero onse, Red Queen. Si Red Queen po ay lumaban last July twenty sa distansyang one thousand six hundred meters. So po ay nagtala ng prebang one forty-two point six nang siya pumampito sa mga nanalong kabayan sila Iridescent at Windfall. Pero bago po yun, last July twelve, si Red Queen po ay nagtala ng magandang preba sa one thousand four hundred meters. Siya po ay nagtala ng one twenty-four point eight nang tinalo niya ang mga kabayan sila Glenna Moon at Bride tree. Kunin ko pong panigundo ang kalahok numero dos, Kangkaloo Queen. Si Kangkaloo Queen naman po ay lumaban last August three. Sa distansyang one thousand six hundred meters, siya po ay nagtala ng prebang one forty-one point two nang siya ay pumang-anim sa mga nanalong kabayan sila Longevity, Gain at Legit, Legitify. Pero bago po yun, si Kangkaloo po ay lumaban last July nineteen sa distansyang one thousand four hundred meters. Siya po ay nagtala ng magandang prebang one twenty-four point six nang tinalo niya ng malayo ang mga kabayan sila Gentleman Bell, Kunin ko pong pang tersero ang kalahok numero G, si Extra Extraordinary. Si Extra Extraordinary po ay huling lumaban last August three. Sa distansyang one thousand six hundred meters, siya po ay nagtala ng prebang one forty point six. Nang siya ay pumanlima sa mga kabayan sila Longevity, Gain at Legitify. Good luck po. Race number three, the start of first week five, covering races three to seven. twenty twenty-five, Ramon D. Bagatsing Senior Memorial Cup one. Dito po sa race number three, pampremera ko po Matibay Bumandera, kalahok numero five, El Jaleo. Si El Jaleo po ay lumaban last August three. Sa distansyang one thousand meters, siya po ay nagtala ng prebang fifty-nine sarado. Nang tinalo niya na malayo ang mga kabayan sila Diamond Power at Circus Crowd. Pero bago po yun, last July thirteen, sa distansyang two thousand meters, siya po ay nagtala ng prebang two minutes and nine point six seconds. Nang tinalo niya ng malayo ang mga kabayan sila Fine Novio at Robotic Clay. Kunin ko pong panigundo, ang dramatic kalahok numero three, Blackjack. Si Blackjack naman po ay huling lumaban last August two sa distansyang one thousand four hundred meters. Siya po ay nagtala ng prebang one twenty-five sarado nang tinalo niya ng malayo ang mga kabayan sila Club Habana at Midnight Bell. Good luck po. Race number four, the start of second winner take all, covering races four to ten. twenty twenty-five second leg Prince Cup. Dito po sa race number four, sosolohin ko po ang nagtala ng magandang panalo ng twenty twenty-five first leg Prince Cup. Entry number seven, Morally. Si Morally po ay yung lumaban last July twenty, dun nga po sa first Prince Cup. Sa distansyang one thousand four hundred meters, siya po ay nagtala ng prebang one twenty-three point six. Nang tinalo niya na malayo, ang mga kalaban niya rin po ngayon na sila Kiss the Moon at Gain. Good luck po.
Paalaala mga katropang karerista, please click like, subscribe, and hit the notification button para makatanggap ng mga updated videos and race results.
Race number five, the start of second pick six, covering races five to ten. twenty twenty-five Ramon D. Bagatsing Senior Memorial Cup two. Dito po sa race number five, papremera ko pong dehadong kalahok numero one, Winner Parade. Si Winner Parade po ay lumaban last August three sa kanya pong barrier race. Sa distansyang one thousand two hundred meters, siya po ay nagtala ng prebang one twelve point two. Pero bago po yung last April twenty-seven sa kanya pong last official race, sa distansyang two thousand meters, siya po ay nagtala ng prebang two minutes and thirteen point six seconds. Nang siya ay pumampito sa mga namakalaban niya rin ngayon na si Open Billing at Magtoto Betsky. Kunin ko na rin pong panigundo ang kalahok numero two, Open Billing.
Si Open Billing po ay lumaban last July twenty-seven sa distansyang one thousand four hundred meters. Siya po ay nagtala ng prebang one twenty-five point two. Nang siya ay pumampito sa mga kabayan sila Crusading, Madam Mayhem at Trump Peter. Kunin ko rin pong pantersero ang dibanderang kalahok numero tres, Worshipful Master. Si Worshipful Master po ay lumaban last July six sa kanya pong barrier race sa distansyang one thousand six hundred meters. Siya po ay nagtala ng prebang one forty-two sarado. Good luck po. Race number six, the start of second pick five, covering races six to ten. twenty twenty-five second leg, King's Gold Cup. Dito po sa race number six, papremera ko pong dirimating kalahok numero onse, Varati. Si Varati po ay huling lumaban last July six sa distansyang one thousand four hundred meters. So po ay nagtala ng prebang one twenty-three sarado nang tinalo niya ang mga kabayan sila Birdstone at Chuligan. Pero bago po yun, last June eight sa distansyang one thousand six hundred meters, siya po ay nagtala ng prebang one thirty-seven point four nang siya po ay sumigundong dikit sa nanalong kabayan si Sherbet Fountain. Panigundo ko na rin po ang kalahok numero four, Sherbet Fountain. Good luck po. Race number seven, the start of pick four, covering races seven to ten, Aristeo Puig Puyat Trophy Race. Dito po sa race number seven, pampremera ko po di banderang kalahok numero seven, Windfall. Si Windfall po ay lumaban last July twenty sa distansyang one thousand six hundred meters na paglalabanan nila ngayon. So po ay nagtala ng prebang one thirty-seven point two nang siya ay sumigundong dikit sa nanalong kabayan sila Iridescent. Kunin ko pong panigundo ang bagong kabayong kalahok numero six, Romantic Story. Si Romantic Story naman po ay lumaban last August three sa kanya pong barrier race. Sa distansyang one thousand four hundred meters, siya po ay nagtala ng prebang one twenty-six sarado. Kuha po ang pantersero, kalahok numero tres, Legitify. Si Legitify naman po ay huling lumaban last August three. Sa distansyang one thousand six hundred meters din po, siya po ay nagtala ng prebang one forty point two. Nang siya ay pumangatlo sa mga kabayan sila Longevity at Gain. Good luck po. Race number eight, New San Jose Builders Trophy Race, Philracom Rating Based Handicap System Race, Class four, forty-two to fifty-six split. Dito po sa race number eight, pampremera ko pong kalahok numero thirteen, Neferure. Si Neferure po ay lumaban last August two. Sa distansyang one thousand four hundred meters, siya po ay nagtala ng prebang one twenty-six sarado nang siya ay pumanlima sa mga kabayan sila Deputy Mischief at Bride three. Pero bago po yun, si Neferure po ay nagtala ng panalo last July twenty Sa pareha sa distansyang one thousand four hundred meters, siya po ay nagtiyempo ng one twenty-five point four nang tinalo niya ng malayo ang mga kabayo sila Tura at Super Dancer. Panigundo ko po ang local horse, kalahok numero sais, Club Habana. Si Club Habana naman po ay lumaban last July, last August nine sa distansyang one thousand four hundred meters. Siya po ay nagtala ng prebang one twenty-seven point two nang siya ay pumang-anim sa mga kabayo sila Daily Burn at Madam Mayhem. Pero bago po yung last August two, sa parehas sa distansyang one thousand four hundred meters, siya po ay nagtala ng mas magandang prebang one twenty-five point eight nang siya ay sumigundo sa nanalong kabayan si Blackjack. At bago pa rin po yun, last July twenty, sa distansyang one thousand four hundred meters din po, siya po ay nagtala po ng mas magandang preba pa na one twenty-four point six nang siya ay sumigundong dikit sa nanalong kabayan si Frugality. Good luck po. Race number nine, the penultimate race, Pagcor Trophy Race. Philracom Rating Based Handicap System Race, Class four, forty-two to fifty-six split. Dito po sa race number nine, pampremera ko po mababa na sa laban, kalahok numero uno, Shanghai Silk. Si Shanghai Silk po ay lumaban last August three sa distansyang one thousand four hundred meters. Siya po ay nagtala ng prebang one thirty sarado nang siya ay pumampito sa mga kabayan sila Dakota Elegance at Diamond Heart. Pero bago po yun, si Shanghai Silk ay tumakbo rin last July twenty sa distansyang one thousand four hundred meters. Siya po ay nagtala ng prebang mas maganda na one twenty-six point eight nang siya ay pumampito sa mga kabayan sila Frugality at Club Habana. Kunin ko pong panigundo, kalahok numero ten, Brown Pirate. Si Brown Pirate po ay nung lumaban last August two sa distansyang one thousand four hundred meters, siya po ay nagtala ng prebang one twenty-seven sarado nang siya ay sumigundong dikit sa nanalong kabayan si Parisian Light. Kunin ko pong pantersero, ang baka malyamadong kalahok numero five, Viva de Oro. Si Viva de Oro po ay lumaban last August ten sa distansyang one thousand four hundred meters, siya po ay nagtala ng prebang one twenty-seven point six nang siya ay pumangatlo sa mga kabayan sila Feel the Burn at Big Battle. Good luck po. Race number ten, the last race of the day, Friends of Ramon Bagatsing Trophy Race. Philracom Rating Based Handicap System Race, Class four, forty-two to fifty-six split. Dito po sa race number ten, papremera ko pong kalahok numero three, Morning After. Si Morning After po ay lumaban last August one sa distansyang one thousand two hundred meters. Siya po ay nagtala ng prebang one twelve point four nang siya ay sumigundo sa nanalong kabayan si Buntay Shore. Ang huling panalo pong naitala ni Morning After sa distansyang one thousand four hundred meters sa paglalabanan nila ngayon ay last April two, kung saan siya po ay nagpreba ng one twenty-seven sarado Nang tinalo niya na malayo ang mga kabayan sila Bravo at Spaghetti Pababa. Panigundo ko na rin po ang makamalamadong kalahok numero eight, Mang Nano. Si Mang Nano po ay lumaban din last August one. Sa distansya one thousand two hundred meters, siya po naman nagtala ng prebang one fourteen point six. Nang siya ay pumang-apat nga po sa nanalong kabayan si Buntay Shore at ang mga kalaban niya ngayon na si Morning After. Ang huling panalo pong naitala ni Mang Nano sa distansyang one thousand four hundred na paglalabanan nila ngayon ay naitala niya last June twenty-one, kung saan siya po ay nagpreba na one twenty-six sarado nang tinalo niya na malayo ang mga kabayan sila Uncle Vines at Full Combat Order. Good luck po.
For the complete results of day's previous races, you may watch the Batang
M M T C I Next Racing Day schedule will be on August twentieth, twenty twenty-five, Wednesday. Shoutout po natin ating mga Facebook likers and followers na sina Sir Topper Domingo, Sir Eduardo Morales, Sir Calixto Awin, Sir Joseph Gelies, Sir Erwin Benicario, Sir Will Cruz, Sir Jen San Diego, Sir Peter Diaz, Sir Sonson Edep, Sir Puti Nieva, Sir Ezekiel Nahe, at Sir Joselito Alano. Maraming salamat din po sa ating mga bagong subscribers at mga kapista. Sa mga nais po makatanggap na updated race results and evidence at mag-iya sa karera, please like, share, and subscribe sa ating Batang Pista channel. Click the notification bell para makareceive ng mga bagong videos. Paalala mga kapista, ng karera po ay ating libangan lamang at gamitin lamang pong sobra sang ayon sa ating kakayanan. Good luck and happy racing to all!